Habang binabagtas ko ang daan patungo sa'yo, nag-iisip habang nakayuko ang ulo. Tumatagos ang paningin hanggang sa dulo ng kalsadang animoy karagatan na wala kang makikitang tao. Gusto kong umiyak upang gumaan kahit papano ang pusong nagmamahal, ngunit iniwan mo. Sana hindi na lang ikaw ang nakilala, sana hindi na lang ikaw ang nagpasaya sa mundo kong ikaw lang din ang hihila. Ikaw ang nagsilbing bangungot sa araw-araw, habang ako'y tulala, iniisip ay ikaw. Sadyang mapaglaro ang kapalaran, hindi alam ang dahilan kung bakit ako'y iyong iniwan. Sana hindi na lang ikaw.